Hello po mga sir, ma'am, boss. Kumusta kayo? <laughs> At tagal-tagal na naman tayong walang upload. So ito, uh, kasalukuyan, uh, pinaghahanda natin ng makakain yung mga ikinulong muna natin na nakabitaw na manok, no? Kasi uh, nung nakaraan, pinuntahan ako ng may-ari nung nagtanim ng palay doon. So nakakarating yung mga manok natin doon. Nakakahiya, kinulong muna natin. Ngayon, dahil nakakulong sila, uh, kailangan natin rasyonan ng makakain. So pupunta tayo mamaya doon. Uh, yung mga nakabitaw natin na Rhode Island at saka yung pabo, so ikinulong muna natin. Okay. So ito yung alaga ko na laging ano, yung masipag na nagbibigay ng itlog sa amin tuwing umaga. Ito yung original natin na ano no, inahin na R I R o Rhode Island Red. Yan, araw-araw po binibigyan kami ng itlog na maalmusal yan tuwing umaga. Hey, tara mga boss, uh, pakainin natin yung mga ikinulong natin ng mga manok natin, no? Tara.
Babo.
Aking tubig ah. Baka madulas ka.
Mm. Di naman manok yun, pabo yun eh.
Eh, nandito na rin kasi yung mga pabo tsaka ano eh.
Ah.
Ah, ikinulong, ikinulong din natin eh. Ito sila oh, mga sir, ma'am, boss. Halika na, pasok mo. Pasok mo sila. Pasok ka dito. Pakita mo yung mga natin. Ayan. So, ikinulong muna natin sila temporary para uh, para hindi sila makaperwisyo dito sa mga nagtanim ng palay sa atin. Nakakahiya naman no, dun sa mga kapwa natin na uh, magbubukid dyan. So, kinulong muna ho natin sila. Tapos, uh, pupunta ho tayo dun sa mga alaga natin na uh, mga bibe. So, pakainin na rin ho natin ngayon umaga. So, tara ho. So, nandito na ho tayo uh, sa kulungan na itong mga alaga natin bibe. Oh. Ito sila. Oh. Pakita mo na. Nakaabang na ho. Ayan. So, pakita tayo, pakainin natin sila. Diyan na lang nak, maputik eh. Iyan mo na lang.
Gege.
Ayan, so kung mapapansin nyo, napakalakas po nilang kumain. So pinapakain nun natin yung kinalas natin na mais. Hanggang dito na lang po itong aking vlog uh, for today. So maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po sa inyo. God bless and bye-bye!